What's up, what's up mga kuya Kuys? For today's video, samahan niyo ko dahil may gagawin tayong kakaiba sa bagay na to. Di ko nga kasi alam ang pinaka main purpose nito kaya ginawa ko na lang siya ganto.
Hey, what's up mga kuya Kuys? So another balay-balay update mga kuys. Nakalimot ko og unsay tawag ani, pero this is uh, ano ba to? Tray or hmm? ano? Rack or something ano. Basta gagawin natin shoe rack. So alagyan natin to. So matagal na itong nakatago. <laughs> Si mama pa to. <laughs> Ayan, gagawin natin to uh, shoe rack dito sa ating balay-balay mga kuya Kuys. So let's go. Uh, time lapse.
So timelapse nga ulit tayo para mas mabilis ang trabaho. Kaya naman sa mga nagmamadaling matapos dyan ang kanilang trabaho, meron na kayong solusyon. I-timelapse nyo lang to. Amawa no? Ito nga pala mga kuya Kuys ang Balay-Balay Update Part eight. Kaya sa mga nakasubaybay, salamat sa inyo. Dahil kayo lang naman ang dahilan kung bakit nagpapatuloy ang Balay-Balay Update na to. Nais ko palang pasalamatan ang lahat ng mga sharer ng bawat video natin dito. Sobrang laking tulong kasi nun para ma-invite tayo at mas lalo pa nating mapaganda at maayos ang Balay-Balay na ito. Di ko man kayo maiisa-isa pero maraming maraming salamat sa inyo. O sige na, back to the video, baka maiyak pa kayo. Pinupunasan ko na nga pala ito para mas madali itong matuyo. Napagtanto ko lang kasi na hindi siya pwedeng ibilad sa init kasi baka bumaliko. Sobrang init talaga kasi ng panahon ngayon, parang bagong relasyon. Subalit asahan mong lalamig din yan sa dapit hapon. Kaya wag todo buhos emosyon, baka pagsisihan mo yon. Nya imo na lang niya maingon na nadala raman ko sa kong emosyon. Kaya ayun.
Yo, what's up mga kuya Kuys? So nalimpyo na nato and time to assemble na. Okay, so dili na nakauga pero mauga na. <laughs> So let's go, time's up.
Kala ko ba naman wala nang timelapse, so ayun, voice over na naman tayo dito ngayon. Kaway-kaway sa mga content creator na nagbo-voice over din ngayon. Alam kong mahaba ang ating pasensya pagdating sa ganon. Sabayan ka ba naman ng manok sa umaga, chismisan sa tanghali, at kantahan sa dapit hapon. Oh, ano ka ngayon? Sabihin mong hindi totoo ang lahat ng iyon. Maswerte na lang yung mga big content creator kasi may editing studio na. Paano naman kaya tayo neto na ang followers three hundred pa? Kaya sana naman wala naman itong sapilitan pero wala din naman sanang tanggihan. Hmm? Kaya sana kapag nakita mo yung follow blue button dyan, pindutin mo naman. Eh, nahiya pa yan. Sige na, pindutin mo na. Ikaw lang din naman nakakaalam. Excited na pa naman ako sa part one thousand one. Eh, sounds like liliwanag yung buong mundo ko. At sana pagdating ng part na yon, kasama ko pa rin kayo. Pero sobrang tagal pa nun kaya back to the video. At dito nga mga kuya kuys ay natapos ko nang i-assemble to. Nilalagay ko na nga pala dito yung mga sapatos ko. Di ko kasi talaga alam yung pinaka main purpose nito kaya ito na muna yung paggagamitan ko. Kaya naman sa lahat ng mga nanay, tatay at may sariling bahay, paki-comment down below kung anong pinagagamitan ninyo nito. Dahil sa kagaya kong nag-uumpisa pa lang magbalay-balay, marami pa akong hindi alam dito.
Yo, what's up mga kuys? So natapos na jud na ito pag-assemble no ang atong Balay-balay update shoe rack. So ayan, di ko di naman siya literal na shoe rack, pero ginawa na lang natin siya yung shoe rack since wala naman masyadong gamit. And napagtanto ko lang na gusto ko siyang ibutang, ibutang. <laughs> Gusto ko siyang ilagay dito. Si Miss Aragol naman atong dialect aning mananapa. So dito siguro na side natin ilalagay. So tara, lagay natin mga kuys. Yun. Okay na yan. No, so pwede pang paglagyan ng kung ano-ano yung ibabaw niya. Yun. Diba? So dito, bahala na kung ano yung malalagay. Pwede kong mailagay dyan. Yan. So temporary lang yan siya dyan. Kung may mahanapan pa tayo ng ibang location, pwede din naman. Okay? So ayun mga kuya Koys. So maoras na to. Uh, okay na siya dito. And salamat sa panonood ng ating video. So to be continue and another update mga kuya Koys sa ating balay-balay sa next video. Thank you.